Reaksyon ni Tito Anthony Pangilinan sa last prod ng DonBelle sa ASAP Live. Ang daming natuwa sa sinabi ni Tito A. Dahil sa kasuotan ng couple sa ASAP Live na animoy bagong kasal. Couple white pa kaya kahit sino ay mapagkakamalan sila na bagong kasal. Ang lakas ng kanilang dating sa taong bayan. Every time na may mga ganyan silang ganap, yanig ang sambayanan. Pinakilig worldwide. Ito ang napakaganda sa couple. Araw-araw may paayuda, kaya ang mga tagahanga ay napakasarap ng gising. Inspired na inspired sa love team na ito. Boto din kasi ang buong pamilya sa DonBelle. Kasal na nga lang talaga ang kulang. Ayon nga sa mga komento, hindi pa man nagsimula o nagsisimula ang The Red Flag project nila, ang, paba- ang pagmamahal ng taong bayan ay nag-uumapaw. Sino ba naman kasi ang hindi hahanga sa love story nila? Ang ganda kung paano nagsimula o nabuo ang love team. Sa bawat taon na dumaan, maraming pagbabago, mas naging matatag at matibay ang relationship. Ang mature din kasi nila mag-isip, kaya ang taong bayan, mahal na mahal ang dalawang ito. Ipagtatanggol sa mga haters. Napilit silang ipinabagsak. We are so proud of you, DonBelle. Ilalaban namin kayo sa abot ng aming makakaya. Patuloy lang magpasaya sa taong bayan. Mahal namin kayo.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.